Ayan po ang mga varsity walang assignment. Ito po yung overage na sobrang tanda hindi na maka-push-up. Ayan po, wala rin yung assignment. 1992. po But, um, 18, Kaya nga dalawang bilang niya ah, 17. <laughs> Ay, <laughs> uh, <po>. um, <laughs> Ayan po. Matanda <laughs> na po talaga. Nira-human na po. Ay 1993 <laughs> <laughs> po yan. <laughs> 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 yun. oh, o, na <laughs> sure. Kaya, po yan?

po, ayan na po. Tumba agad. Patay na po. Sa'yo ba yung kasi palaging siya? Egg. Hindi ko kaya. Ayan po, dalawang... mga Tanda na po talaga to. po, ito po ang napit na push up nakaumbok naka po yung puwet <laughs> <laughs> ito po medyo gutom na medyo gutom na po yung bata <laughs> ito na po ayan po ang mabait na bata

Reklamo yeah, e, na po. Ay, po. Ayan po, si Kuya JP. Kuya JP. Ang bagal. Ang bagal po. Matanda na po kasi magpasyansyan na natin. Ito po yung kanya naman. Ayan po, tinuruan po. Ayan Comfort lang yun eh. Para Para lang po rakit sa yan. Ayan po. Ito na po yung baby niya. Ay, nalangin niyo ako na. Nakakalain kita. Ito ko yung dito, Roy. Ayan po. Si Jigs na. Si Jigs po. Inahanap na po natin. Dil or no Ayan po. Malakas po talaga kumain niya. Yo, come on. Oh

না no,